Sa isang kamakailang panayam, naging emosyonal si Regine Velasquez habang ipinagtatanggol si Kim Chiu mula sa mga bashers na patuloy na nanglalait sa kanya. Ayon kay Regine, mahirap para sa kanya na unawain kung bakit hanggang sa kasalukuyan ay may mga tao pa ring may hindi magandang opinyon kay Kim. Kasama ang kanyang asawa na si Ogie Alcasid, isiniwalat ni Regine ang kanyang saloobin ukol sa issue. Ayon sa kanya, talagang taos-puso ang pagkakaalam niya sa pagkatao ni Kim Chiu. Sinabi ni Regine na ang karamihan sa mga tao ay walang kaalaman sa tunay na pagkatao ni Kim kapag hindi ito nasa harap ng kamera. Ang pagkakakilala ni Regine kay Kim ay nagsasalamin ng isang malalim na paggalang at paghanga sa kanyang kabutihan. Pinahayag ni Regine na sa kabila ng mga pang-iinsulto at pambabatikos, patuloy na ipinapakita ni Kim ang kanyang tunay na sarili sa kanyang mga nakapaligid. Ang kanyang kabutihan at purong puso ang nagbigay diin kay Regine na hindi dapat husgahan ng isang tao batay lamang sa mga negatibong komentaryo. Sinabi pa ni Regine na ang mga bashers ay hindi dapat maging hadlang sa tagumpay at kasiyahan ni Kim. Dagdag pa ni Regine, ang tunay na pagkatao ni Kim ay malayo sa kung ano ang naipapakita sa publiko. Ang kanyang pagkakaalam sa karakter ni Kim ay nagpapakita ng isang magandang aspeto ng kanyang pagkatao na karapat-dapat na purihin at huwag husgahan ng basta-basta. Ang suportang ipinakita ni Regine sa kanyang kaibigan ay patunay ng malalim na koneksyon at pagkakaunawaan nila sa isa't isa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, pinuri ni Regine ang tibay ni Kim sa pagharap sa mga bashers. Ang kanyang determinasyon at positibong pananaw ay tila nagiging inspirasyon sa iba. Sa huli, ipinaabot ni Regine ang kanyang mensahe na dapat nating iwasan ang paghusga sa mga tao batay lamang sa mga bagay na nakikita natin sa ibabaw, at dapat nating sikaping kilalanin ang kanilang tunay na pagkatao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?